Hello guys, good afternoon, good evening dyan sa tanan. Amo ni ang buong tapos init masyado, kaya wala tayong magagawa. Tingnan nyo ang mga damit. Diyan lang isampay, tuyo kaagad. Kasi sobrang init. Kaya yan. Time check ngayon is alas 8 na. Kaya shout out na lang. Nong Richard, shout out. Wala tayong magawa ngayon kaya masyadong mainit. Grabe. Ayan guys, dito sa amin ngayon is walang ganang umulan. <laughs> Kaya tulog, shout out lang dyan nyo. Kay Mother, shout out. Sa mga grupo dyan, shout out sa naga-Facebook karon, ga-YouTube. Kaya yun ang mga ano, mamusta na lang tayo sa mga OFW, sa mga wala tayong magawa ngayon kasi sobrang init. Kaya dito lang tayo sa bahay. Ayan, guys. Ang dumi ng uniform natin kasi gapang-gapang tayo doon sa ano, naghanap ng salapi. Kaya, ayan. Shout out na lang sa inyo dyan, idol. Sa mga idol dyan. Kaya Freedom High Boy, shout out. Ricarin, shout out sa mga friend natin. Grabe ngayon dito, kahit na dito ka sa loob ng bahay, ano, masyadong mainit. Mahirap naman kasi pag mag-aircon ka. Masakit rin sa katawan kasi pag mainit, bigla kang mag-aircon, sipon ang labas. Kaya shout out na lang sa inyo dyan. Sa Amerika dyan, si Nini Bani, sa Almeda. Almeda, ano ba yun? Si Europe dyan, shout out nimo.
Wala tayong magawa ngayon kaya live live. Ito yung bahay na maliit nila. Yan. Yan. Pak. Ganon. Parang saglit lang, grabe. Huh. Mag Gatsby tayo, guys. Para to sa ano, masyadong mainit. Kaya kay Kap Noel Amin, shout out. Masyadong mainit kaya marumi kaagad yung ano, yung mga pawis natin. Shout out na lang sa inyo kasi di tayo makaligo pangalawa. Dapat sa isang araw, isang magligo lang, isang beses lang kasi pangit naman kung palagi ka na lang magliligo mga tatlong beses sa isang araw kasi yung sa katawan natin masakit. Mother, shout out. Kay Tulog, shout out lang. Wala tayong magawa ngayon kaya sa mga good vibes na lang. Ingat. Ingat kayo and good day.